Morning! Papakita ko lang sa inyo yung small farm namin sa mga ducks namin. Yan. Yan siya. May mga baby ducks pa. Yan. Yung iba nandun. Yan. Tapos may chicken kami. Meron din kami ditong kalapati. Ayun. Tatlo lang ang kalapati namin. Yan. Dito yung mga pinaka-nursery namin sa mga pag maliliit pa yung chicken or ducks, dyan namin nilalagay. Yan. Meron pa nga doon, oh. Pakita ko sa inyo. Ito yung napagkakalibangan namin. Yan, yung mga chicken namin. Tapos yun, yung sa bundok na chicken. Tapos, yan po ang kakaibang chicken yan, oh. Sinasabi nila wild chicken siya. Yan. <clears throat> Yan, mga ducks namin. Itlog nila, yan. May maliliit na ducks. Yung talaga ipapakita ko sa inyo is, ay, meron kaming pampaanak. Yun. Meron sila doon. Yun, yun, oh. Pinapaasawa namin para mangitlog. Actually, meron kami dito. Papakita ko sa inyo. We call the big chickens is kaber. Kaber siya, mga giant chicken. Minsan daw, sabi nila, umaabot yan ng 15 kilos, 17 kilos. Yan, mga chicken. Iba't ibang breeding. Yan. Iba-iba-ibang itik din siya. Yan, dito yung maliit lang naman to, yung iba ducks. Mga baby ducks. Yan. Yan yung kalapati namin. Ito lang dito sa amin. Dati nag-umpisa kami nito. Siguro mga hala, kasi bumili lang kami. Pinakaano lang talaga namin is isa. Isang pato na pinangalanan namin Coco. Tapos si Coco, parang naanod lang siya. Inalagaan namin. Yun. Tapos bumili kami ng tatlong Babaeng pato sa tawag na anito, sa may anito. Ito namang mga sa kalapati, napulot din namin tong isang black, tapos yung white binigay ng papa ni Isay. Yun na nga. Tatlo lang, nag-umpisa lang kami, tatlong inahin. Tapos, isang napulot namin na pato nung baha. Yun, diyan kami nag-umpisa. Ito ngayon, ano na siya, madami. Kung hindi lang kinakain yung mga egg nito ng mga aso, siguro hindi lang to. Hindi lang ito ang ano namin, pato. Ang dami na kasing nakain na ano na ducks eh. Yung egg. Siguro yung nasayang mga hindi na lang 100. Yung mangga namin, medyo lumalaki na din. Sana nga magbunga na to next year eh. Yan lang, yan lang ang pasilip ko sa pinagkakaabalahan namin dito. Hindi pa kami nagbebenta ng itlog gawa ng pinaparami pa namin. So, pag umano na siya, bibenta na, start na kami benta ng egg. Pero sa ngayon, binibreed pa namin sila. Kaya lang, sad to say, na yung egg namin nung nakaraang buwan, mahigit 65 pieces yung kinain ng mga aso. Ngayon, mga nasa, siguro nasa 20 plus yung nakain. Kasi, di ba nga nag-travel kami, Tacloban. Ay, pagbalik namin, ayun, wala na, madami nang nawalang egg. So, ngayon, sabi ko sa inyo, yan lang ang aming ano, nasa bakuran namin.